Guys, welcome back na naman po sa aking channel. It's Friday pala today, guys. And nakagayak ako. I'm getting ready. I'm just waiting for Kuya or Kenpai to arrive kasi susunduin daw nila ako, guys. Pupunta ako sa school ni Kean kasi kahapon, guys, there was an incident that happened na hindi ko talaga sukat akalain na mangyayari yon. So, I don't know if some of you can relate to this, but sometime last March, there was a proclamation order that was signed and approved by our President Marcos, prohibiting all public and private schools from not letting the students take their exams for non-payment of tuition fee. So kahapon, guys, at around 8 a.m. in the morning, after namin mahatid si Kean kasi maagang maaga namin yan hinatid, nakatanggap ako ng message from the teacher dun sa GC namin, instructing or telling us that all those seven students na nakalista doon is hindi pwedeng mag-take ng exam because of non-payment. So, na-shock talaga ako, guys, as in super, super shocked, shocked ako, guys. So, dali-dali akong nag-check sa Google and chinek ko yung Proclamation 11894 and sinend ko sa teacher. Sabi ko sa kanya, "Ma'am, are you aware of this proclamation prohibiting all private and public schools from letting the students not take their exams or no permit, no exams?" So sabi ng teacher, Hindi ako aware dito, ma'am, kasi yung business office lang yung nag-send sa amin nito without any explanation." So dali-dali kami ni Daddy na pumunta sa school, guys, and true enough, when we arrived the school, nakita namin yung ibang mga parents na ganun din ang nangyari sa kanila. So nagpunta kami doon sa loob ng school and nakausap namin yung isa sa mga madre doon, guys, and it wasn't the kind of experience that we expected. So, nagkaroon ng verbal collision, nagkaroon ng salita ng mga salita, salita ng mga responses and all, only to find out na meron talagang pagkukulang sa end nila. Kasi sabi ng sister at the end of that conversation namin, ang tagal. Mga around, it took us mga around 20 to 30 minutes siguro yung pag-uusap namin ng madreng yun, guys. And she said, this is going to be a wake-up call daw sa kanila. Sabi ko, "Yes! Talagang totoo yan, sister. Kasi yung trauma ng mga bata sa ginawa ninyong ito, hindi na ito mapapalitan. Hindi na ito maibabalik. And magkano lang yung kulang namin, guys? And besides, wala kami outstanding balance ng anak ko sa account namin sa kanila. And this is just the only amount that will be paid at the end of the month." Kasi doon ako nag ano kasi, guys, ng payments ko sa ano niya, para sa ano ba yung tuition fee niya, guys, sa End of the month. And hindi naman ako sinisita. Since July na nagbabayad ako hanggang ngayon, hindi ako sinisita ng school na ma'am, bawal magbayad ng end of the month. Wala, walang ganun. And besides, wala na rin silang promissory note. So mali-mali talaga yung nangyari kahapon, <laughs> guys, na mga reasoning ng madre. So ang nangyari nga, so we settled, pinabalik nila yung mga anak namin from the library, pinag-take nila ng exam, and nagbayad na rin lang din ako, guys. Nakahiram ako ng pera kay kuya, kasi nga magbabayad naman ako talaga next week. So, pinabalik nila yung mga bata, and then pinatake nila ng exam. So, ngayon is, kahapon nga, tinawagan ako ng admin nila, kasi nga, they wanted to talk to me nga, yung directress talaga nila. Kasi kahapon, hindi yata, wala yata yung directress nila, nasa may medical issue yata o nagpunta siya sa clinic or something like that. So, pumayag naman ako, guys, na mapuntahan ko talaga sila ngayon. Kaya nga naghintay lang ako sa anak ko kasi hindi na ako ihatid ni Daddy. Sila na lang para may kasama ako. Kasi alam nyo, ewan ko lang din kung ako lang ba yung pinatawag or may iba pang mga parents. Kasi marami kami noon kahapon, guys, eh. Pero kung hindi sila dadalo, okay lang din. Kasi ako, I am really for what is the right thing to do, guys, eh. Nasa batas talaga natin, guys, na and March lang yon <clears throat> lumabas. And alam ko aware sila nito, but ang hindi ko maintindihan, ba't hindi nila to sinunod? So as for their reason, I have yet to find out today directly from the mouth of their directress. So sana, I'm hoping that the conversation that we will be having right now or this afternoon will be a positive one. Na wala, hindi na to magiging precedent. Wala nang magiging incident na ganito moving forward. So <clears throat> mabuti na rin, guys, at nangyari yung kahapon para at least ano ba yon? Ma-raise namin yung complaint namin kahapon. Kasi hindi pwede itong ganito, guys, eh. Buti sana kung hindi pa yon dineklara na proclamation na yon kasi wala talaga akong choice but I have to find a way. Pero dineclare, guys, eh. Meron tayong pinanghahawakan na batas. So kailangan natin sumunod sa batas, di ba? So yung sinasabi nila na meron silang sariling batas, saan banda? So, yung ibig sabihin, they're going against the ruling of the DepEd. Kung yan man ay kung talagang magsistick sila doon na meron silang sariling batas. Di ba? And for such a very small amount, hindi nila pinag-take ng exam yung anak ko. So yun talaga, guys, nagalit talaga ako kahapon. So, pati si Daddy talaga emotional kasi itong asawa ko. So, napagsabihan talaga niya yung madre, which I cannot blame him because as a father and he loves his son very much, Nagtitiis nga yan, ang aga-aga nga niyang gumigising sa umaga para lang mapaglutuan ng, ano yun, agahan yung anak ko, merong pangbaon sa school. Hinahatid namin yan, alas 6 pa, wala na kami dito. Hinahatid namin si Kean. Tapos yan lang yung madadatnan namin sa school. Di ba? So sabi ko nga, oh my God, ano bang klaseng school to? My God. So, basta, I'll just update you guys kapag tapos na ako doon. Kasi nga hindi pa dumarating sina kuya and mag-aalas 2 na. Ayoko din namang malate doon. And nagpaalam na rin ako dito sa boss ko na kailangan ko talagang umalis by hook or by crook kasi I have to finish whatever I have started, guys. So I'll update you once I'm back. So guys, I'm back. So kanina pa, mga 10 to 20 minutes ago, hinatid na ako nina kuya and they went out na kasi meron silang date ng mama ni kuya. Ay, mama ni kuya, mama ni Papay, they will go to SM City. So, feedback dun sa nangyaring meeting namin with the directress and some of the admin staffs and officers sa school. I would say it went well. We were able to patch things up. However, there's still a pending, what you call, plea from our end regarding the, yun nga, dapat hindi palalabasin talaga yung bata, papatakein pa rin ang exam, regardless kung nakabayad man o hindi, nakabayad man o hindi ang parents. Kasi nga, we're looking at the emotional side of the student kasi. So sana marinig nila yung plea ko, kasi sabi nila they will revisit this recommendation that I have. And hindi ko rin kasi sila mabi-blame, guys, kasi nga a few years ago, and it has been their dilemma and it has been their challenge na marami din talagang mga parents din, guys, na hindi rin nakapagbayad. At kahit na ngayon, enrollment, meron pa silang mga outstanding balances from the last year. So, hindi ko rin sila masisisi na ngayon gipit talaga yung school kasi nga daw sabi ng directress nila is ang liit daw ng enrollees nila this year. So dahil maliit yung enrollees nila, they don't have a choice. Hindi din sila nag-increase ng tuition fees. They don't have a choice talaga na kailangan talaga nilang maningil on a monthly basis, for which I am as well paying on a monthly basis. Ang kaso lang, guys, yung sinend nila sa amin na papel, oh, ano ba yon, yung andun lahat ng mga quarterly ba yung gusto mo, monthly ba, semi-annual. Hindi siya nagtutugma dun sa actual na hinihingi nila na araw. I like, for example, guys, ang pinili ko dun was monthly. So when you say monthly, guys, you are given 30 days to pay off That amount. 'Di ba? So the last time that I paid the whole amount of that for that particular tuition was August 29. So technically speaking, I would still be given up to September 29 sana na makapagbayad ng this month's tuition fee. But pero iba yung nangyari, guys. Yung exam ng mga bata happened to be last September 19, which is yesterday. So, ang in-expect pala nila is magbabayad ako ng tuition sa September 15. For which, kung susumahin mo, wala pa akong 15 days since I paid off that last month's bill. 'Di ba? So, dihado ako, guys. Alkansi mi, guys. Kay nag-advance, nabayad na gud ko sa last, wala akong outstanding. July, August, I paid it off. Dito lang September na sana, next week ko pa yun babayaran. Eh kaso hindi sila nakapaghintay. Hindi nila pina-exam yung anak ko kahapon, pinalabas nila sa classroom, nilagay nila sa library. Yun ang hindi ko matanggap. Yun ang pinagpag-dispute ko sa kanila. So sabi ko sa kanila, kung ang problema natin is, kasi they really admitted that the school is struggling financially. So sabi ko, "Thank you for being honest in telling us what's really going on with this school. And we understand where you're coming from. However, in the manner of disciplining, yung mga anak namin po yung na-impacted, hindi kami. Kasi kami yung magre-resolve nito eh. Hindi naman yung mga anak namin. Pero sana hindi nyo sila pinalabas." So sabi ko, ang plea ko talaga sa management is change that ruling of yours na meron kayong ipalalabasin na naman. Or, ang sabi pa nung isang admin na, wag mo na lang papasukin yung bata kung wala kang pambayad muna. Sabi ko, "Is that a resolution? Hindi naman yan resolution pa din, sir. Excuse me. Kasi para mo lang pinapamukha sa anak mo na huwag kang pumasok kasi wala tayong pinambayad. Di ba? When in fact, on time sana tayo sa scheduling. It's just that hindi nagkamali-mali sila sa mga scheduling nila, guys." So yun, pinoint out ko talaga sa kanila yun, guys, na hindi naman kasi lahat ng mga parents, ang sweldo is every 20th. Wala eh. Wala tayong luxury ng ganyan eh. Iba-iba talaga kami yung mga sweldo, mga schedules natin. So let's meet halfway. Walang problema dyan, mag-adjust ako, magbabayad ako ng advance para sa tuition ng anak ko. Pero in the event na may mangyari na naman ganito, wag niyong papahiyain yung mga anak namin. Yun lang talaga sinabi ko. Find a way Na hindi kayo hahantong na naman sa ganyang setup. Kasi ang mga bata na naman yung mag-i-impact niyan. Paano pa kung may mga bata, guys, na may suicidal tendencies? Katulad nung may nangyari recently sa isang school dito na may isang estudyante na tumalon o di namatay. Dahil lang sa tuition fee na rin ng ganyan, hindi nakapagbayad, hindi nakapag-exam and all. So that proclamation actually was brought about by that particular mga incidents. However, klinaro din ng school sa amin, guys, na may provision pala doon sa Proclamation 11984 na yung mga disadvantaged na child lang pala talaga ang pwedeng maka-avail niyan. Ano yung ibig sabihin ng disadvantage? Yung mga may pamilya na mahihirap talaga. And then, kailangan pala nilang pumunta ng DSWD to get this certain form of agreement, parang ganon. Pipirmahan ng DSWD and yan yung ipipresent nila sa school. For which, sabi ng school, hindi yung pasok sa kanilang guidelines. Kasi hindi naman disadvantage yung mga anak namin. Kasi nga, kahit na sinasabi doon nga daw sa order na yun na kasali ang private school, still, hindi. Pero ang sa akin, guys, it all boils down na naghihirap kasi itong school na to. They are struggling, kaya hindi sila pwedeng magtapak, guys ba, magtapak-tapak. Kaya they have so many deficits na from their end. So that's why they cannot really manage their finances na. So in other words, hindi na talaga nila papayagan na sa end of the month ka pa magbabayad, yung mga ganun. Basta kada exam ng bata, days prior to that, dapat nakapagbayad ka na. Yun lang talaga. So para sa akin, fair din yon kasi naintindihan ko naman yung school. Kasi what if ang school magsasara na tuloy kasi wala na silang pambayad, di ba? Mahirap din yon kasi gusto namin yung school na yon. Pero if worst comes to worst na magsasara talaga sila, wala kaming choice but ililipat talaga si Kean sa ibang schools. But for now, I am hoping and I'm positive na we can come up with a good resolution, especially on that part na yung palalabasin nga yung bata. Yun lang naman talaga yung problema ko, guys. Yun lang talaga yung nirereklamo ko. Kasi yung pera, makikita ko naman yan, guys, eh. Kikitain ko pa yan, guys. Ay makakahanap at makakahanap ako ng solusyon sa problemang pera. Not to mention that I have my children, I have my son to back me up. At pati yung asawa niya, sina Ken Pai. So, although, kahit na mangutang ako sa kanila, kahit na ang ibababayad ko sa end of the month, sa amin na lang yun. Ang sa akin lang talaga, guys, is wag nilang papahiyain yung anak namin.
Sa school. Kapag wala, pag delayed sa bayad, yung mga ganyang bagay. Kasi napaka-traumatic kasi yan, guys, na experience ng isang bata pag nagkataon. And hindi natin alam, hindi natin hawak, guys, yung isip ng mga anak natin. Baka sa loob-loob nila, kinikimkim lang pala nila yung kahihiyan na dinaranas nila ba. And then, hindi natin namalayan, may iniisip na pala silang mali na hakbang. And it's gonna be too late for us to recover our children if that would happen. So, simbako, God forbid, hindi sana magkaganon yung anak ko. Na sana maintindihan niya na minsan, minsan talaga mahirap ang buhay. <laughs> Ngayon naman talaga, guys, mahirap naman talaga ang buhay. Oy, sino ba dito sa inyo na makakapagsasabi talaga sa akin na hindi mahirap ang buhay ngayon? Of course, life is really hard nowadays. So yan na nga lang ang parati kong sinasabi sa anak ko na, "Kean, take good care of your studies. Kasi yan lang talaga yung mapapamana namin ng papa mo. Wala na talaga kaming ibang pwedeng ipagpamana sa iyo, Kean. Kundi igagapang ko talaga na makapagtapos ka ng high school and college." But, yun na nga, meron talaga mga ganitong mga incidents na mangyayari, guys. Although this is the first time na nangyari nga to. But sana nga, wala nang precedent and wala nang mangyayaring ganito uli in the future. Sa anak ko man, o sa kung sino man yung mga estudyante dun sa school niya kasalukuyan. So I'll end my vlog for today, guys, and I hope nakapulot kayo ng aral dito sa aking vlog na diniscuss today regarding this Republic Act 11984 or yung no permit, no exam na policy ng DepEd. I'll see you guys again on my next vlog, people. Please like and ingat kayo parati, guys, dahil love tayo ng Panginoon. Mwah! Babush!